Hello po sa inyo, mga kasyansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign bukas sa araw ng Tuesday o Martes, May 7, 2024. At ang inyong mga lucky number ay pwede nyo rin po itong, kung mahilig kayong tumaya ng loto, pwede nyo po itong gamitin o i-mix sa inyong mga favorite number na lagi nyo pong tinatayaan. Halimbawa po ang inyong mga birth date o inyong mga anniversary at pwede nyo pong i-mix inyong mga lucky number. So depende na po sa inyong, mga kajansky, gamitin nyo po ang inyong husay at galing, okay, sa paggamit ng numerology. So good luck po sa inyo. Para sa mataong Aries, pumili ka. Ang payo ay piliin mo kung ano ang maganda sa paningin mo. Ang isa pang payo ay huwag mong pansinin ang nagsasabing hindi dapat piliin ang maganda sa paningin. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 11, 18, 27, 33 at 45. Para sa mataong Taurus, maswerte ka ngayon at sa ilang araw pang darating. Maging ang mga kaibigan mo ay swertihin din. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mga maswerteng numero, 5, 17, 23, 34, 40 at 44. Para sa mataong Gemini, maraming mga mata ang nakatutok sa iyo. Inaasahan nila na hindi ka mabibigo sa iyong mga layunin. Nakahanda na rin ang kanilang mga kamay upang palakpakan ka. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 15, 23, 26, 34 at 45. Para sa mataong Cancer, biglang lalakas ang iyong karisma, kaya't mas lalong dadami ang magkakagusto sa iyo. Magkagayon man, hawak mo ang kanilang lungkot at kaligayahan. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 7, 24, 30, 35 at 43. Para sa mataong Leo, huwag mong pigilan ang sarili mo na magsaya. Ang araw na ito ay para sa pagsasaya. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mga maswerteng numero, 9, 19, 28, 34, 37 at 44. Para sa mataong Virgo, kahit mabawasan ang kaba ng iyong yaman, huwag kang mag-alala dahil ang mga halaman kapag tinalbusan ay mas lalong lumalago. Ito ang mensahe ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 16, 23, 25, 32 at 40.
Para sa mga taong Libra, iyo ang araw na ito at ang ilang araw pang darating. Salubungin mo ito na may galak at sigla. Pasayahin mo rin ang iyong sarili, gayon din ang mga kaibigan at kakilala mo. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong maswerteng numero, 6, 15, 24, 27, 33 at 45. Para sa mga taong Scorpio, pinahanga mo ang langit dahil sa pagsasakripisyo mo. Nakahanda na ang espesyal na magandang kapalaran na ipinagkaloob sa tulad mong nagsasakripisyo para sa ibang tao. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 11, 17, 29, 34 at 40. Para sa mga taong Sagittarius, magpasalamat ka sa mga inspirasyon mo sa buhay. Kung wala sila, maaring hindi mo naabot ang kinalalagyan mo ngayon. Ito ang mensahe para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong maswerteng numero, 1, 9, 12, 27, 33 at 45. Para sa mga taong Capricorn, huwag mong hanapin sa malayo ang iyong mga swerte dahil nasa tabi mo lang ito. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 5, 14, 23, 37 at 41. Para sa mga taong Aquarius, pinipintasan ka nila dahil paiba-iba ka ng isip o pasya. Ang hindi nila alam, kaya ka binibuenas ay dahil sa pagbago-bago mong pasya. Ang iyong mapalad na kulay ay aquamarine. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 11, 13, 22, 26 at 34. Para naman sa mga taong Pisces, kung iniisip mong mamasyal, mamasyal ka. Sa katunayan, kailangan mong mamasyal o pumunta sa ibang lugar. Ito ang kondisyon upang manumbalik ang mga swerte mo. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mga maswerteng numero, 1, 7, 16, 25, 28 at 35.